Mga kapatid na pinaaral ko, sinakripisyo ko sarili ko para sa kanila. Di naman ako humihingi ng kapalit. Kahit nga may utang sila, di ako naniningil. Pero ngayon kasi ubos na ubos na ako, as in kahit piso walang laman on bag ko at bangko ko. Sinsingil ko lang naman yung mga utang nila. Pero puro sumbat at masasakit na salita lang natanggap ko. Ang sakit-sakit. Pinipigilan ko hindi magsalita ng masama. Pero grabe sila mang trigger. Dahil nakapagsalita ako ng masama, ako na naman ang masama ngayon. Sobrang sakit sobra. Iniiyak ko na lang lahat ng sama ng loob ko. Nagdadasal ako at humingi ng tawad sa Diyos na patawarin niya ako sa lahat ng masama kong nasabi. Sorry Lord, di ko sinsadya. Ikaw na ang bahala. Sorry. Alam ko di mo alo pababayaan.